Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento, mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay isang napakahalagang liturhiya ng ating simbahan, ang tungkol sa Adbyento. Ang pagbasa ay mula sa Ebanghelyo ni San Marcos, chapter 13, 33 to 37. Mag-ingat kayo at magpuyat. Hindi nga ninyo alam kung kailan ang oras. Ipagpalagay natin na nangibang bayan ang isang tao. Iniwan niya ang kanyang mga bahay at ipinagkatiwala ang lahat sa kanyang mga utusan. May kanya-kanya silang tungkulin at inutusan niyang magbantay ang bantay pinto. Kaya magbantay kayo sapagkat hindi ninyo alam ang oras ng pagdating ng may-ari, kung hapon o hating gabi o madaling araw. At baka mabigla siyang dumating at madatnan kayong natutulog. Kaya sinasabi ko rin sa lahat ang sinabi kong ito sa inyo, magbantay. Ang Ebanghelyo ng Panginoon. Pinupuri kita, Panginoon. Munting pagninilay. Sinisimulan na naman ngayon sa simbahan ang bagong liturhiya ng taon. Ang liturhiya ng Adbyento. Ano ang Adbyento? Ito ay naglalaan ng 4 na linggo sa liturhiya ng simbahan bilang paghahanda para sa pag-alala sa araw ng kapanganakan ni Jesus. So ito ay mula sa ngayon, December 3 hanggang December 24.
Sa Ebanghelyo natin ngayon, tinuturuan tayo ni Jesus na dapat natin gawin sa paghihintay at paghahanda. Tulad ng sa isang Biblia ang sinabi nila ay utusan, pero doon sa isang Biblia naman ang magandang gamitin nito ay katiwala ng bahay. So ang pangangailangan nito, sabi niyang ganon, dapat maghanda, ihanda ang bahay sa pagdating ng may-ari. So, sabi ganon, mahalaga, ang napakahalaga ay maglinis upang pagdating niya, maglinis at mag-ayos ng bahay sa lahat ng oras. Sa makatuwid, ang ebanghelyo natin ngayon ay isang paanyayang muli sa ating mga Kristiyano upang maglinis ng ating sarili. Hindi lang bahay ng physically, kundi paglilinis ng ating sarili. Paglilinis sa pamamagitan ng pagsisisi at paghingi ng tawad sa mga nagawang kasalanan. Nakagawian din ng simbahan ang magkaroon ng panahon para sa recollection at pagpapakumpisal. Dahil ito ay paghahanda natin ng paglilinis ng sarili at pagbabantay sa darating na Mesiyas. Ito din ay panahon ng pagbabalik loob sa Panginoon at sa kapwa-tao. So, kahuli-hulihan, ang mensahe ng Adbyento, ito ay pag-asa sa Mesiyas na magbibigay siya ng bagong espiritu sa atin. Hindi nangyayari ang Kapaskuhan ng paulit-ulit, kundi ito ay gabay sa atin upang muli nating balikan ang ating sarili na maging handa at mapagbantay.
Ibig sabihin, meron tayong gagawin dito sa panahon ng Adbyentong ito na handa ang ating sarili, handa ang ating damdamin, handa ang ating pag-iisip, at magkaroon ng karunungan tungkol sa pagdating ng ating Mesiyas na si Jesus. So, napakaganda ng paghahandang ito para sa ating Kapaskuhan na bilang mga Kristiyano, meron tayong papel na dapat gampanan ng pagsisisi, pagbabantay, at paglalaan ng panalangin sa ating buhay pamilya at buhay Kristiyano. So, yan po muna ang aking ibabahagi tungkol sa panahon ng Adbyento. So, maraming salamat po and God bless sa ating lahat.